Magandang hapon po, Sir Paul and Ma'am Eliza. Maaari niyo pong malaman, sir, paano po ang naging transaction po ninyo ah, kay Amanda
Bali, ah, si Amanda, um, Amanda Ondasan Rocha. Ayan po yung pangalan po nung ano niya.
Rocha? Okay.
Ah, marami po siyang ano po eh, Facebook pages po eh. So, ah, Amanda Travel and Tours. Meron pa siyang A one Dasan Holidays. Ayun po.
Amanda.
Bali, nakilala po namin siya online po. May mga pictures siya sa mga ma-influential tao sa amin. Ah, nakiki, may mga pictures siya eh.
Mhm.
So, yung, ah, okay na po.
Taga saan po ba kayo, sir? Sorry.
Sahod Ulan po, Tanza, Cavite.
Ah, taga Tanza, okay.
Opo.
Mhm.
So, nagtiwala po kami sa kanya kasi malapit din naman yung tirahan niya, yung, yung office niya sa amin.
Mhm.
Like fifteen minutes lang naman, ten to fifteen minutes, andun ka na eh.
Mhm. Mhm.
Para mas sure na, alam mo na, legit na mapupuntahan mo siya, ganun po.
Mhm.
Ayun po, doon po kami nagtiwala. Pero napaalis siya kami one time, no? One time lang naman sa Dubai.
Mhm. Ah, okay, okay.
So kami, tuloy-tuloy yung tiwala namin sa kanya, napaalis niya kami. Kasi galing daw siya ng Dubai before, fifteen years na raw siya ron.
Mhm. Okay, so napapunta niya kayo sa Dubai.
Opo. Yes po.
Okay, this time, ano ho ba yung inavail niya na package?
Hong Kong at saka po Egypt.
Mhm.
Ayun po. Binayaran po namin yung ah, Hong Kong at Egypt po nung August and then September.
Oh.
So fully paid po sila.
Mhm.
Magkano po yung binayad niyo, sir?
Magkano lahat yun?
Sa Hong Kong po ay sixty-five thousand eight hundred forty.
<clears throat> Kaso magkahiwalay, sixty-four.
Opo.
Mhm.
Tapos yung sa Egypt po is ninety-four thousand six hundred twenty po.
So all in all, mga nasa one hundred fifty thousand ang binayad nyo.
Opo.
Wa-, opo, one hundred sixty thousand po.
One.
Para sa inyong dalawa na ho
Opo.
Opo, opo.
iyon. At ano ho yung inclusion doon sa package, ma'am?
Yung ano po, yung land arrangement po
<clears throat>
Land arrangement.
na mga hotel,
Okay.
Airfare na rin, di ba?
airfare
Airfare.
Airfare.
po,
Okay, airfare, hotel.
Opo, lahat po. Mm.
yung mga ano po pupuntahang yung Disneyland ticket, ganun po sa Hong Kong.
<clears throat> Okay.
Hong Kong.
So from August twenty twenty-four po ba ang pinag-uusapan natin?
Yes po.
Okay.
Mm-hmm.
So from August twenty twenty-four, nung inavail niyo po itong Hong Kong and Egypt, may naipakita na ho ba si Madam sa inyo na uh, plane ticket, um, yung sinasabi niyo ho na tour, meron ho ba siyang pinakitang ticket doon sa tour na pupuntahan ninyo? May, wala ho kahit isa.
Eh, opo, wala po, wala pong booking reference, anything na nabook niya na kami.
Mm-hmm.
That's why malakas, siyempre, ayun po, gusto po namin talaga ma-refund kasi wala naman siya ipapakita.
Kailan ho dapat ang alis ninyo, sir? Papuntang Hong Kong and Egypt?
Okay.
Sa Hong Kong po is October eight po.
<clears throat>
Mm.
Okay.
And then yung sa Egypt po is October twenty-two po.
Okay. So dapat, ano po ba yan? Connecting flight po or babalik pa po kayo ng Pilipinas?
Ah, babalik pa po kami ng Pilipinas.
Opo.
Okay. So dapat, ba, prior to October eight, mga October one, ganyan, or October four, meron na kayong tickets na nakuha.
Mm. Mm-hmm.
Pero this time, wala.
Wala po. Any any reference na book, na book niya po kami, wala.
Wala po.
Wala po eh.
Ma'am, ganito po kasi magkakasama po kami sa isang project. So naging kampante po ako sa kanila, magkakasama po kami.
Mm-hmm.
Parang close po kami. Naging kampante po ako kasi naging busy po kami sa project.
Mm-hmm.
Sinama ko pa po yung mag-asawang yan sa Baguio.
Mm-hmm.
Pinakilala ko po sa mga taga-D A N R.
Mm-hmm.
Naging, pero Ang, ang travel po nila is there. Ako ba magkakasama tayo, tatakbuhan ba kita? Nagpa-cancel po sila, ma'am eh. Ang problema doon, nagpapa-cancel sila. Gusto nila ng refund. Tapos gusto nila ng refund. Binababoy, ma'am, nila ako. Nagchat kami. I have the messages. Sa ako ba naman nakakita, ma'am, binababoy mo, nagpapa-cancel ka.
Mhm.
Pati ba naman yung love life ko? Isa sa, sa, sa usapan, yung anak ko na nag-aaral sa academy, ime-message niya.
Mhm.
Bakit daw ako hindi uma-attend sa barangay?
Mhm.
Tinutorture niya yung utak ng anak ko. Tumawag siya sa kaibigan ko, recorded.
Mhm.
Scammer yan si Amanda. Lahat ng ginagawa niya, puro pag-i-slander.
Mhm.
Tsaka yung sinasabi niya, nag- nag-text ako sa kanya, magpatulpo siya. Ah, saan ma'am ang ebidensya?
Mhm.
Wala akong nare-receive na text. Ang ginagawa ma'am nila, puro pananakot, slander, pati, pati oral defamation, yung anak ko na nag-aaral sa academy.
Mhm. Mm.
Tama ba yun, ma'am? Sige, ma'am, ikaw may anak ka. Tama ba yun? I-message mo yung anak ko nag-aaral sa academy? Ano kinain ng anak ko?
Mm.
Nag-cancel ka ng booking eh.
Kaya po namin kinancel po yung booking. S- Lumabas na po sa sinabi niya, no? May mga projects raw po siyang ah, kami.
Hmm.
Hindi na po kami komportable dun eh.
Mhm.
Ini-entice, magiging manager daw kami, magiging food and, food and beverage raw po siya.
Sa food and beverage daw po kasi magtatayo po ng agritourism resort.
Opo, ah, agritourism, mga ganun po.
Mhm.
Ganun po.
Tapos, ah, ano po ba yun? Nung ano po, nung ah, sinabi namin magre-refund kami, ah, gani- ganito na kasi magiging busy tayo, ma'am. Mag, ah, kakancel namin yon. Kasi siya naman yung nagpu- nagpupush namin na, oh, may project talaga tayo eh. May mga projects tayo, kailangan matapos ngayon yan, October.
Yes po. October, masettle po.
Masettle po yun. So sabi namin, okay, maliwanag, kinausap ka namin, ma'am, ca- can we cancel it?
Okey. Okey.
Opo.
Ano ho yung projects na pinag-uusapan ninyong dalawa?
Travel.
Bali, may, magtatayo raw po siya ng agritourism. Yung land po, yung land po ng sister ko, ay
Resort.
Okey.
bibilhin daw po ng investor.
Mhm.
Ngayon, ang ano, hindi lang po natuloy yun eh. Hindi na natuloy yun.
Mhm.
Sabi ko sa wife niya, ha, ma'am, ganito na lang, ako na lang bibili noong ah, Egypt ninyo kasi hindi natin yan marerefund. Ah, pero sa, sa, sa November ko babayaran, sabi ko sa kanya. Ganyan niya, ganyan na ma'am ako in-start binaboy. Inaatake niya na ako ng personal. Tama ba yun, ma'am? Kaya ang sabi ko sa kanya, ma'am, eto may chat lang to kahit makarating kami sa korte. Ma'am, ganito na lang, pabarangay ka. Tapos hindi ako active.
Mhm.
Para bigyan ka ng barangay ng certificate to file action, para naman ako, maipagtanggol ko yung sarili ko. Hindi ako attend, tinupad ko yung pangako ko. Siya, wala siyang ginawa kundi mag-threat.
Yes po. Ma'am, ano po ang naging transaction po ninyo sa travel and tour po ni Ma'am Amanda? Ma'am.
Um, nagpa-booking lang po ako ng Boracay Hotel and itineraries po nung nagbakasyon kami last July this year. Eh, Yung, yung ino-offer niya po sa akin, Superior King Room and then some itineraries po.
Mhm.
So nung two weeks before ng bakasyon, kin- in- nangungulit na po ako sa kanya na ano, pero ang binigay niya lang is classic with queen room.
Mhm.
Ang sinabi ko po is kasama ko po yung family ko, hindi po pwedeng maliit yung kwarto. Sabi niya po, ina ano, I-refund niya na lang daw.
Mhm.
Sabi ko, okay, kasi mad, ano naman ako kausap, okay, i-refund niya.
Mm.
Tapos nag-aantay po ako hanggang ngayon po wala pa rin po.
Okay, so this time sa inyo, Ma'am Carmina, ang sinasabi niya, may na-deliver naman, nakapag-Boracay naman po kayo. It's just that it's for a different room than what you have uh, signed up for. Kumbaga, ang binili niyo, uh, Queen, halimbawa, ang binigay sa inyo, Twin Deluxe. Tama ba? Eh, okay, and how much should be the refund, ma'am?
Um, ang, yep, opo. Um, nung, bi- nung binigay ko po is half the price lang po kasi thirty-five thousand po yata yung naano ko.
Okay, and thirty-five thousand po ang ini-expect ninyo from Ma'am Amanda?
Bigay ko. Opo.
Ma'am, ganito yan. Binigyan ko siya ng costing, nakalagay ron. Ro- this is just a quotation. Rooms and availability are subject to change upon the confirmation of the booking. The time na nag-confirm siya, ma'am, and nagbayad siya, wala na, ma'am, king room eh.
Mm-hmm.
Hindi na yun yung price, ma'am eh.
Okay, so, pero nag- Ah, sorry, ma'am.
Tapos, ma'am, oh, binook ko siya, ma'am. By the time nagbayad siya, ma'am, ng tanghali hapon, pag-send ko ng payment sa hotel, binoucheran ko siya, ma'am, immediately. May voucher siya. Tapos after two weeks, binalikan niya ako. Sabi niya, "Ma- Miss Amanda, bakit ano, I don't want queen room, maliit sa amin kasi family king." Sabi ko sa kanya, sige ma'am, let's see what I will do. Kinausap ko, ma'am, ang hotel. Tapos ang sabi ko sa ang sabi ng hotel, you have to pay for the price difference. Ayun po yung hinihingi ko sa kanya, price difference.
Mm.
And nag-cancel din siya, ma'am.
Okay.
Nag-cancel, nag-cancel din siya. Wala naman kasing ganun, ma'am. Eh. Wala, ma'am, late cancellation.
Ma'am Amanda, ito ho bang inyong travel and tours, tong A one The Sun Holidays International, meron ho ba itong permit sa Department of Tourism, ma'am?
Ma'am, hindi ma'am lahat ng tourism company is accredited sa Department of Tourism. Hindi ma'am lahat. Kasi ma'am, ang accreditation is magbabayad ka ng eighteen thousand pesos para ma-accredited ka.
So wala po kayong Department of Tourism permit, wala din ho kayo kahit sa TIEZA or any uh, accreditation po for the tourism, uh, travel and tours, wala, ma'am?
Wala po na. Pero ma'am, may proposal ako to join the, ano, the association sa Cavite.
Ano ho ang plano ninyo dito sa inirereklamo ho nila na hindi ho natuloy na kanilang uh, um, lakad?
Ma'am, kasi ma'am, nag-ano ma'am sila, eh, nag, nag-cancel ma'am sila noong October.
<clears throat>
Ngayon, ayun na nga ma'am yung sabi ko, uh, nambababoy sila and everything. Kaya nag-end kami sa ganon. Ngayon ma'am, ang sabi ko nga ma'am sa kanila, magpabarangay sila, bigyan sila ng certificate to file action, mag-file ma'am sila ng case.
Mm.
Haharapin ko ma'am sila. And kung ano man yung pang-i-slander nila sa akin, harapin din nila. Ayun lang ma'am yung sa akin. Para naman ako ma'am, eh, ma-defend ko rin yung sarili ko. They can file a case ma'am, I will face it.
Okay. So kumbaga wala kayong i-offer, Ma'am Amanda, na any form of settlement.
Ma'am, nag-offer ako, God knows, nasa chat lang, nag-offer ako noong October. Sabi ko, I will refund ng November. Pero dito ma'am nila pinadala.
Hmm.
Ang inislander nila ako, lahat, ginulo nila.
Ah. Hmm.
Ma'am, kumusta na po yung ano namin since na-cancel naman po? Asa na po yung refund namin? Nag-reply po siya, dito rin po yung chat log na, pinag- na sinasabi niya. May chat, chat logs din po kami. Sabi niya po, sorry sir, I just bought a new vehicle. Naniningil kami, ma'am, or humingi po kami ng refund.
Ang refund.
Andito po lahat. I just bought a new vehicle, sir. Next month ko pa ma next month ko pa po ma, ma ano yan, mababudgetan, ha?
Asan na yung text message?
Eh we paid you nung August or September pa. Sa November mo pa pa kami baba.
Hindi, ma'am. Kasi
Ibig sabihin, you bought a new vehicle, you, ginalaw mo yung pera namin, ayaw mong i-refund.
Oo.
Tapos ngayon, sabi niya yun, opo,
Kung sasabihin mo yung yung pera namin nasa Egypt na.
nasa Egypt na yung pera namin.
Paano kami, ano, wala kaming visa.
Wala naman po kami visa. Wala, a- ano yun? A- a- wala po kami acknowledgement receipt, booking reference.
Confirmation bookings, wala.
Wala po. Wala po siya. At saka sa halagang yan, ang refund lang hinaano namin, huling-huli ka na eh. Nagastos mo yung pera, tapos sasabihin mo ngayon, kami pa mali. O, ayan o, I just bought a new vehicle. Andyan po ma'am.
Hmm, nahanap ko nga eh.
Tapos si Abdu raw po, yung foreigner daw po, ang magre-refund. Na-confirm po namin, yung, yung Abdu po, binessage po namin siya. Sabi po namin, Boss Abdu, ikaw daw magre-refund nung, ano, nung Egypt travel po namin.
Hmm. Mm-mm.
Tag-refund kasi po, nagalaw po or nagamit po ni Ma'am Amanda yung pera.
Okay.
Mhm.
Sa pagbili ng purchase ng, ng vehicle. That's the truth. Andyan po.
Mm.
Ito po, ah, nabasa ko na po.
Opo, opo.
Oh, basahin mo na lang.
Okay, um, next month ko pa yan mabudgetan, sir. Now, not possible. I bought a new vehicle kasi.
Opo.
Nag-car loan ako, andito ako sa bangko now. Yun.
Hindi ko naman pera ang binili ko. Bigay ito ng aking company, ma'am. Ah, they can file a case and then uh, para naman ako, I can file also. Ganun na lang, ma'am. And thank you so much, ma'am, for intervening.
Ma'am, please enlighten us. Ano ho ba ang kinakailangan to operate a travel and tours agency dito sa ating bansa?
Ang travel and tour agency po, ito po ay tinatawag na primary tourism enterprise. Thus, mandatory po dapat ang accreditation nito.
Mm-mm.
Dapat po ang L G U hinihingi ang accreditation para bago makapag-issue ng mayor's permit.
Ano ho ang maaaring ikaso ng ating D O T or ano po yung paglabag na kanya hong kinaharap, ma'am?
Kami po kasi sa D O T, ang pwede po namin gawin ay mag, supposedly mag-suspend, magtanggal or mag-revoke or mag-cancel ng accreditation or magpataw ng fine kapag po merong mga violation.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
However, dahil wala pong accreditation si A one Dasan Holidays International as mentioned, i-endorse po namin ito sa local government unit at i-mention po, ino-notify po namin sila that this is operating without the best, uh, without the D O T accreditation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang, ang makakapagdesisyon na po dyan is the L G U. Now, pwede rin po kung meron pong mga ko-, reklamo regarding uh, refund or any money claims, uh, kung matanggap po namin ang reklamo, i-endorse din po namin yan sa Department of Trade and Industry.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Sila po ang merong jurisdiction din po diyan dahil nga po sa hindi siya D O T accredited, medyo tali po ang aming kamay, but makikipag-ugnayan naman po kami at makikipagtulungan para po matulungan ang ating mga ah, ating mga traveling public.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mga um, nabiktima nitong si Miss Amanda, pwede silang mag-file ng criminal case or estafa.
Mm-hmm.
Pwede natin silang tulungan na um, makuha yung mga dokumento nila, mga ebidensya nila, at sampahan natin ng nararapat na kaso si Miss Amanda.
Mm-mm. Mm-mm. Uh, for those, ma'am, na halimbawa nasa U S, kasi for one case, nandito po si Ma'am Carmina kanina, uh, siya ho ay nasa California.
Uh,
Opo, ano ho yung pwede natin gawin kasi yung iba ho hindi natin alam kung nasa ibang bansa ho yung uh, nagrereklamo. Ano po yung matutulong ng N B I, ma'am?
Unfortunately kasi kung, kung criminal case yan, kailangan na personal silang mag-file ng kaso dito sa amin at pag umakyat yan sa fiscal yan, kailangan personally uh, mag-appear sila.
Mm-mm.
Pero kung mag-civil case naman sila for damages, breach of contract, pwede silang kumuha ng abogado nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, kung civil case lang, kung, kung yung mga pera, yung pag, uh, hindi pagsunod sa kontrata, pwede nga mag-S P A kung civil case.
Mm-mm.
Pero yun nga, hindi yan sa N B I natin hahawakan.
Okay. Opo. Attorney Rojas, possible po kaya if ever na mapatawag po si Ma'am Amanda dyan po sa N B I together with the complainants, ma'am?
Uh, yes po, kung magpa-file ng case dito yung mag-asawa sa N B I, and then magpapadala kami ng subpoena kay Amanda at pwede sila magharap dito.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun, that's perfect.
Pwede sila.
Samahan po namin kayo sa office po ng D O T and sa D T I po, no?
Opo.
Pati N B I.
Opo, para po matulungan po tayo N B I, D O T, D T I.
Mm-mm. Mm-mm.
Opo, ha, para po maasistihan po tayo.
Oo. Maraming maraming salamat po sa inyong oras.
Salamat din po sa inyo.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.
Mabuhay po kayo.
Salamat po. Magandang hapon
Mm-mm.
Salamat po.
po.
Thank you po.
Magandang hapon po.
Okay.